Ito na ang tapos nating product mga kahabi. So, tinapang tinapa na siya. Yes! Magandang araw sa inyo mga kahabi. Yan, no, for today's video, no, gagawa tayo ng simpleng uh, ano, tinapa, homemade mga kahabi. Ito ay nilinis ko na at uh, pababad na natin ngayon ito sa tubig na may asin. Eh, bahala na kayo magtansya ng asin kung anong dami nito. Pero as mas possible, kailangan lumasa talaga yung medyo maalat siya. Ayan, so hintay tayo ng thirty to one hour mga kahabi. So let's go! Magandang araw sa inyo mga kahabi. Ayan, no, for today's video, gagawa tayo ng homemade uh, tinapa. At uh, ito ay nilinis ko na at uh, binabad ngayon sa tubig na may asin. Ngayon, sukat ng asin ay uh, dalawa pong ano, alam niyo po yung takalan ng uh, bigas. I mean yung pangtakal natin ng bigas. Dalawa pong ganito ang nilagay ko sa tubig na to. So, uh, alam ko hindi naman masyado maalat yun kasi ibababad lang naman natin siya. So, pagkatapos niyan, mamaya i-steam natin yan. So, tara! Let's go! Yan, nagbabalik mga kabi. Ito naman po ang ating gagamitin para may steam ang isda mga kabi. Yan. So, uh, simpleng-simple lang gagawin natin, no? Steam lang natin siya ng mga at least ten to fifteen minutes. So, tara, let's go! Yung ating uh, gagamitin para sa pag-steam ng isda, mga kabi. Alright, so, yan, lalagyan natin ng tubig. Okay, para may steam siya. Saglit lang to mga kabi ha, ten to fifteen minutes lang. Huwag natin patatagalin at baka naman mas malusaw yung isda mga kabi. So, salang natin yan. Oh, wala masyado itong trabaho dahil uh, i-steam lang natin to. Okay, huwag masyado malakas ang apoy at baka bigla namang malusaw ang isda agad natin. Yan. So, lalagay natin itong steamer natin. Okay, then lalagay natin yung, yung binabad nating mga isda. Actually, uh, hindi ako sigurado kung ito ay mackerel o anong klaseng isda to eh. No, ito nga pala, purpose nga pala nito para malubog lahat ng mga isda. Para e- ano, equally yung, yung alat ng mga isda. Okay. So, yan. So, isa-isahin na natin yan mga kabi. Okay, pwede nyo naman kamay. Then, malinis naman yung kamay natin. Pwede naman natin kamayin yan. Oh. Okay, patong lang natin yan dyan.
Oh, simple lang, no? Hindi naman tayo maarte sa pagluluto, mga kahabi. Simpleng-simple lang yan. Oh. Limang piraso lang to kasi pang ano lang naman, pang konsumo lang naman natin, mga kahabi. Hindi naman tayo magninegosyo. At pwede rin namang magnegosyo pagka gusto nyo naman, pagka tipo nyo at makursunodaan nyo yung diskarte natin ng paggawa ng tinapa. Ayan. So, limang piraso lang yan, no? Sakto lang yan, mga kahabi. Sinukat na po natin to. Oh, di ba? So, ayan, tatakpan na po natin yan. Nang sa ganun ay maluto po siya ng mga at least ten to fifteen minutes, mga kahabi. Ayan, no? Okay. So, hintayin na natin, ten minutes. Let's go! At habang hinihintay natin na ma-steam ang isda ng ten to fifteen minutes, ito naman po yung ating gagamitin para po mamaya sa pauusukan na natin yung isda, mga kahabi. Ah, lalagyan natin ng uh, bigas yan at ng, uh, alam mo yun, yung tsaa. Oh, oh, anong klase, kahit anong klaseng tsaa, pwede yan, mga kahabi. Nang sa ganun ay maging kulay brown lang siya or parang orange ang dating, ano, light orange, parang ganun, para maging mukhang tinapa na talaga siya. Pang ano lang naman natin, no? Pang uh, homemade nga, sabi nga natin kanina, no? So, kakainin naman natin to, mga kahabi. So, ayun. So, let's go. Mga natin patagalin to. Let's go! Lalagay na tayo ngayon ng dalawang dakot na bigas actually, mga kahabi, ano? At yan ay uh, lalagyan din natin ng uh, dalawang uh, pirasong tsaa or tea, mga kahabi. So, ito ay ginagawa lang natin. Tatsanable lang to, mga kahabi, no? Wala naman itong uh, talagang uh, sukat-sukat. Eh, siyempre, homemade nga lang. Ano? Pero nasa sa inyo kung anong gusto nyo, no? Kung dalawa o tatlo or maybe two and a half. Nasa sa inyo po yan, mga kahabi. So, uh, susunod na natin yung tsaa, mga kahabi. Let's go! Ah, ilalagay na natin yung tsaa. Eh, isa lang muna. At tignan natin kung uubra. O, yun. Kakaiba ang kulay, ano? Eh, ganun talaga. Ah, haluin natin. Nang sa ganun, eh, magano to, mag-mix talaga siya. Nang, at di maging ano yung kanyang uh, kulay, no? Maging balance yung kanyang kulay, mga kahabi. Yan. So, ayan, no? Dadagdagan natin yan ng, ng uh, isa pa. Kasi parang kulang, mga kahabi. So, wait ha. Ito, lalagyan na natin. Oop, laglag pa yung tak, yung ating uh, pirasong papel. Baka humalo. Yan. So, ayan, no? Dadagdagan na natin.
Yan ang magpapakulay sa mga isda, mga kabi. Alright, so lalagyan ko yan ng konting asukal, mga kabi, para nang sa ganun eh, maiba-iba ang lasa, mga kabi. Okay. Wait lang, hinahanap ko yung asukal. Ito, nakita ko na. Pero mas maganda sana kung brown. Pero wala akong makitang brown, mga kabi. So, okay lang. Puti. Okay lang yan. Importante, malagyan ng konting asukal. Hmm. O, lagyan natin. Konti asukal lang. Okay. Ganun lang. Then, maya-maya konti, dyan na natin papausukan yan, mga kabi. So, tara. Let's go! Tapos na yung ating uh, ten to fifteen minutes na pag-steam ng mga isda. So, ililipat na natin yan dito, mga kabi. You know, piniprepare ko na rin para ano na rin, mabilis na rin tayo mag-video. Napakahirap ng uh, mag-video nang wala tayong uh, ano, uh, nagmahawak ng, uh, ng magbi-video, mga kabi. Yan. So, tara. Let's go. Ilipat na natin. Baka ilipat pa ng iba yan. At ito na. Tignan natin. At uh, mukhang luto. Ayun, oh. Ang ganda ng kulay. Kulay orange. <laughs> Ayan. So, uh, hanguin na natin at uh, sentensya na natin kung anong lasa niya. Let's go! Ito na ang tapos nating product, mga kabi. So, tinapang-tinapa na siya. So, dito ko natatapusin ang video na to, mga kabi, no? At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, eh, eh pakiliti lang, mga kabi, pakisubscribe lang. At uh, kung may pagkakataon, pakiclick na rin yung bell. Nang sa ganon ay ma-notify po kayo pag may mga bago tayong video. So hanggang sa muli, ito ang inyong lingkod, Macky Mix T V. Bye!